Magandang araw mga kaibigan. Ngayon ay papunta ulit tayo sa Bulabog Farm para mamitas ng dahon ng saluyot. Maaga kasi tayong nagising ngayon para may baon tayo pagpasok sa trabaho. At syempre, maglagay muna tayo ng panlaban sa lamok. Alam nyo naman, ang lamok dito parang dragon. five thirty nga pala ng umaga dito ngayon mga kaibigan. Pero di ba ang liwanag niya na? At eto na nga, mamimitas na tayo ng dahon ng saluyot para may pangulam tayo mamaya. Sa Pilipinas, ang dahon ng saluyot ay kung saan saan lang makikita at napipitas. Pero dito sa Japan, binibili ko pa ang binhi. Alam nyo ba na ang saluyot ay maganda sa katawan? Kasi meron itong vitamin A, vitamin C, and vitamin E. At syempre, meron na rin siyang fiber and antioxidant. Tingnan na din natin kung meron din tayong maaaning okra. At syempre, anihin na rin natin ang bulaklak ng kalabasa. Kasi every other day lang ako pumupunta rito sa farm kasi may pasok tayo sa trabaho. Sayang din naman kasi kung hindi mapipitas, malalanta lang siya. Kaya kung merong konting space dyan sa bahay nyo, kaibigan, pwede kang magtanim para meron ka ring anihin. At eto na nga pala ang mga napitas ko, kaibigan. Salamat sa biyaya na bigay ng Panginoon. Hanggang sa muli mga kaibigan, salamat!